PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Lantapan sa probinsya ng Bukidnon. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Lantapan. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsambay mula sa Aklat ng Mga Awit, kapitumput limang kabanata, ang talata po ay siyam. Subalit ako ay laging magagalak, ang Diyos ni Jacob aking itataas. Subalit ako ay laging magagalak. Subalit ako ay laging magagalak. Ang Diyos ni Jacob aking itataas. Ang Diyos ni Jacob aking itataas. Subalit ako ay laging magagalak. Ang Diyos ni Jacob aking itataas. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. Aming idinadalangin ang patuloy na paglilinis ng banal na dugo ng aming manunubos sa lahat ng karumihan, sa lahat ng kasalanan, sa lahat nang hindi ayon sa iyong dakilang kalooban. At ang aming panalangin, ang iyong pangunguna, Panginoon, ang iyong patuloy na pagkakaloob ng iyong espiritu at kapangyarihan upang tunay aming maganap ang iyong dakilang kalooban. Amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Lantapan sa probinsya ng Bukidnon. Ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. Ang aming panalangin, Panginoon, sa inyong patuloy na pagkilos ng may kapangyarihan sa pangunguna ng inyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Lantapan. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinugon nyo, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang ating pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ikadalawamput pitong kabanata. Ang talata po ay apatnapu't apat hanggang apatnapu't lima. Doon ka muna hanggang hindi humuhupa ang galit ng iyong kapatid. Malilimutan din niya ang ginawa mo sa kanya. Hayaan mo pababalitaan kita kung maari ka nang bumalik. Masakit man sa loob ko ang malayo ka sa akin, lalong hindi ko matitiis ang kayo'y parehong mawala sa akin. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy sa pagpapatuloy ng pagpapapunta ni Raquel, ni Rebecca sa kanyang anak na si Jacob papunta sa kanyang kapatid na si Laban. Ano po? Ang kanila pong usapan habang nagagalit, habang medyo galit pa, no? Si Esau, doon ka muna sa kapatid ko sa Haran, no? Doon ka muna kay sa tiyuhin mong si Laban, doon ka muna manatili hanggang, sabi niya, malilimutan din ang kapatid mo, huhupa din galit niyan. Sabi, pabalitaan kita kapag pwede ka nang bumalik. Alam niyo po, isang katotohanan na ang pagkakagalit ng magkapatid ay isang napakalaking kabigatan para sa mga magulang. Gusto ko pong paalalahanan ng mga magkakapatid. Ano po? Samantalang, totoo po na kami bilang mga magulang, wala kaming magagawa sa mga pagkakagalit nyo. Well, pwede namin kayong turuan, ihatid dun sa kaliwanagan, dun sa landas ng katwiran. Pero ang desisyon po sa inyo magmumula. Ano po, hindi namin yan maipipilit. At kung kayo po ay magdesisyon na talagang magkagalit, ako, napakabigat po niyan sa aming kalooban. Kaya katulad po ng ginagawa ni Rebecca, gumagawa siya ng paraan para sabi niya nga, huhupa din niyang galit ng kapatid mo. Malilimutan niya rin niyang ginawa mo sa kanya. Hindi ko lang alam kung gaano kabilis o gaano katagal. <laughs> Sabi niya, masakit man sa loob ko na lumayo ka sa akin, lalong hindi ko matitiis na kayo'y parehong mawala sa akin. Alam niyo po yung kaliwanagan, yung katotohanan, yung kabatiran ni Rebecca, yung posibilidad na mawala pareho yung kanyang anak. Ano po, no? Makikita natin dito. Sabi niya, hindi ko kaya. Eh, at least, kung pupunta muna si Jacob sa kapatid niya na si Laban, aba, edi, nandun pa rin malapit sa kanya si Esau. Ano po? Although, paborito niya si Jacob. <laughs> Pero alam niyo po yung katotohanan na ito po'y pinapamalay ng Panginoon para sa bawat isa sa atin. Kamusta yung relasyon natin sa ating mga kapatid? Anong kaliwanagan? Anong kaugnayan? Anong maayos na landas ang ating itinatalaga? Alam niyo po, ang pagbubuo ng pamilya, naaalala ko po yung uh, mga tsuhin ko dati. Ano po?
Yung mga tiyuhin ko, yung mga tiyahin ko, na lagi silang magkakasama, lagi silang nagkakaisa, masaya sila na <laughs> nagtitipon-tipon. Alam niyo, natutuwa ako pagka inaalala ko yun. Ha. Yung isang kapatid nila, siya gumagastos lahat, pero baliwala sa kanya. Wala siyang iniisip na bigay naman kayo. Kayo naman sa susunod. No, wala ako narinig na ganong ano, ah, kaisipan. Wala ako narinig na nagsalita ng ganon. Na dumating yung pagkakataon, oh, sorry ho, may yelo. Dumating yung pagkakataon, yung isa namang kapatid, no? Matapos yung isa kong tiyuhin, yung isa ko naman tiyuhin. Siya din naman yung nag-aarya at wala ho kayong <laughs> maririnig. Unti-untiin nyo lang ha. Bukas wala na. <laughs> At araw-araw ho kami magkakasama. Minsan nga naiisip ko, ano kaya gustong-gusto ng nanay ko dito <laughs> sa'yo? Kapatid na kasi ko ng mga nanay, ng nanay ko yun. Araw-araw na lang, ding, hatid mo kami sa Bagong Bayan. Sabihin ng nanay ko sa tatay ko. Tatay ko, pagkahatid sa amin, uuwi. <laughs> Napabayaan ko ng nanay. Sabihin ng nanay ko, nasaan na tatay niyo? Umuwi na. <laughs> Alam niyo yung, ngayon ko po na iisip, no, na, ah, inanuhan nila, <laughs> binakuran nila. Gumawa sila ng dahilan para mapanatili yung pag-ibig, yung pagkakaisa. Kapatid, hindi tayo pwedeng nagmamahalan tapos nagsisiraan. Lalo na sa loob ng simbahan. Magkakasama tayo sa simbahan pero si ganito yan, ganyan. Yung utang niyan doon kay ano, ganito, ganyan. Hindi yun pwede. Tayo ay nasa iisang iglesia lalo na. Ang panawagan ho ng Panginoon para sa atin ay magkaisa, magpatawaran.
Eh, paano kakalimutan ko na lang yung utang sa akin? Aba, hindi ko kaya mong maningil, basta kailangan hindi mo sasaktan yung kapatid mo. At tingnan mo kung kaya talaga makapagbayad. Eh, kung hindi pa kaya magbayad, maghintay ka. Eh, ano, kasalanan ko pa kasi ako nagpautang. Eh, hindi ko naman yun sinasabi. Pero, eh, ikaw may kakayahan eh. Diba? Mga kapatid, ako po'y naniniwala na nais ng Diyos na maibalik sa pagkakaisa, sa pag-ibig, sa unawaan ng ating mga iglesia. At isa sa pamamaraan na pinapahintulutan ng Panginoon ay lumabas yung mga galit, yung mga hinanakit, yung mga itinatago sa loob. Hindi para magkasakitan, kundi para mabatid yung katotohanan. At pagka nangyari yung ganon, magpapakumbaba, hihingi ng tawad. Alam niyo po, tanging ang Espiritu lang ng Diyos ang may kakayahan at may kapangyarihan na magpaunawa ng pangangailangan ng pagpapatawad at pagpapakumbaba. Sa oras na ito, mga kapatid, idulog sa Panginoon, ating hilingin ang kanyang kahabagan sa ating iglesia at sa ating sambayanan. Ama, kami po'y nagpapasalamat. Maraming salamat po sa iyong salita, katotohanan, na ang iyong panawagan para sa amin ay maging iisa sa iyong banal na harapan. Kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa mga pagkakagalit, pagpaparti-parti, pagkakabahabahagi. Patawarin mo po kami, Panginoon, lalo na po Panginoon, yung pagsusulsol namin doon sa mga galit, hinanakit sa kapatid namin, sa pag-iisip namin, kakampi namin, pero yun pala, di namin nauunawa na kumakampi na kami sa kaaway. Lord, ang aming panalangin, kami ihatid mo sa iyong katwiran at katotohanan. Kami ihatid mo sa landas ng kabanalan. Kami po'y nagpapakumbaba sa iyo. At hayaan mo ding igawad namin ang aming kapatawaran sa mga nagkasala sa amin. Sinasalita namin na, Lord, pinapatawad namin sila. At hayaan mo malinis ang anumang kaisipan, pananalita, gawa na hindi ayon sa iyong dakilang kalooban. Ito din yung aming panalangin na kami, Panginoon, ay tumanggap ng kapatawaran galing sa iyo at sa aming mga kapatid. At ang aming panalangin, maihanda ang landas ng pagkakaisa, maihanda ang landas ng pagmamahalan para sa iyong dakilang kalooban. At idinideklara namin ang nagkakaisang katawan ng aming Panginoong Hesu Kristo. Lord, dasal din namin na mapangyari ito sa bawat sambahayan, sa bawat pamilya na iyong binubuo. At Lord, ang aming panalangin maging dahilan nito ng iyong pagsama at pangunguna. Lord, amin ding idinudulog sa iyo ang bayan ng Lantapan sa probinsya ng Bukidnon. Ikaw po ang magtakda na ang bayang ito ay maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo. Dasal namin ang unawaan, pagkakaisa sa katawan ng aming Panginoong Hesus, maging dahilan kung bakit sa altar ng aming Panginoong Hesus makapaghandog ng pagsamba, pagpupuri para sa iyong dakilang pangalan. We declare the fire of revival sa bayan ng Lantapan. At hayaan mong dumaloy ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ang mga bayang ito ng may kapangyarihan. Ipadala mo ang iyong espiritu at kaluwalhatian, maging dahilan kung bakit sila'y umunlad at magtagumpay. At hayaan mong maranasan ito buong Luzon, Visayas at Mindanao. Pahintulot mo rin po, Panginoon, na maranasan ng aming sambahayan yung tawag mo to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang pagkilos mo sa aming mga tagapanguna, sa aming President Marcos, Vice President Duterte, Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, Local Government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno, lalo na sa Bureau of Internal Revenue. Panginoon, ang aming panalangin, ipadala mo ang iyong Santong Espiritu upang saliksikin at ihatid sa kadalisayan ng aming B I R. Sa ganitong dahilan, Panginoon, yung lahat ng makukolekta ng aming B I R magagamit at madadala sa katotohanan at sa iyong katwiran. Dasal din po namin ang iyong pagsama sa aming mga training agencies katulad ng Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Lord, ikaw ang patuloy na magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito para matupad nila ang dakilang kalooban. As we also pray, Panginoon, sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig, ikaw po ang magkaloob ng lahat nilang pangangailangan at ikaw ang magkaloob ng anointing upang magtagumpay sila. As we also pray, Panginoon, sa aming mga O F Ws na tinawag mo bilang Overseas Filipino Witnesses. Pahintulot mo, Ama, ng iyong Espiritu at kapangyarihan, dumaloy ang iyong pagsama, ang iyong pangunguna sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Dasal din po namin ang iyong pagsama sa aming mga training agencies, Lord God, sa mga bansa na aming tutunguhin upang manalangin. Lord, hiling namin ang Espiritu, ang iyong kapangyarihan, ang manguna sa amin. We declare the fire of revival sa Vietnam, Cambodia, Laos, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei. Lord, dasal namin ang Espiritu at kapangyarihan mo maging sa Hong Kong, sa Macau, at sa Taiwan. Lord, ang kapangyarihan mo, ang pagsama mo, dumaloy sa mga bansang ito. As we declare the fire of revival sa U S, Brazil, South Korea, at Russia. And we speak peace over Israel in Jesus' name. Maraming maraming salamat. Inaangkin namin, tinugon mo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God.
Sa pagkakataong ito, hayaan po salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines. Big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. Amen. And amen. Amen. Praise God. Praise God.